Tutusin, mababait naman yung mga Pilipino. Tsaka ang Pilipino, mabilis magpatawad naman yan. Baka huwag na natin siyang pahirapan. Kasi, gaya ng sabi ko, siya naman talaga ang uh, nagdala ng ama niyo dito ulit at nilibing ng maayos. With military honors yun, no? Yung military, nakita, napanood niyo naman, hindi naman ako nambabol, nakita niyo, may military honors yun.
Oo, oo.
So, he was, ano, uh, ginawa ni P R R D, binabalik dito si F M, Ferdinand Marcos, at binigyan siya ng ano, heroes welcome and heroes burial. At uh, marami, marami rin kumontra, huwag na ilibing sa libingan ng hindi. Presidente yan dati.
Oo.
So sana po, ganun po, Mister P B B M, na naisip niyo na na this is not an ordinary, ordinary person. This is not only the not only the mayor of Davao for so many years.
Hmm.
He was the president of the Republic of the Philippines na may high approval ratings.